Guys, grabe ang daanan ngayon dito. Lubak-lubak. Ayan guys, oh, ayan. Lubak-lubak ang daanan guys. Dito sa Caloocan ngayon ang bahagi guys. Ayan guys, oh. Pupunta tayo dito sa Bungsod. Bungsod ang tawag dito sa amin eh. Pero punso. Lupang ano yan, lupang, ayan, taas. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Ang taas guys. Yan, ayan yung puno na yan, tinubuan niya. Oh. Ayan. Pag maulan guys, may ano yan, may kabuti. Ayan guys, oh. Maganda dito, walang katao-tao. Ayan guys, oh. Ayan. No people around, mga guys. Ayan, thank you for watching.